I'm walking alone.
Hawakan yung tubig. May gari may baon, pansit. Ito may libreng tubig. Oh, nagbabantay ng mga naglalakad. May patubig ba kayo? May patubig. May bayad pag dumaan ano. <laughs> Hindi libre. Ihaw-ihaw sa dapdap. Ay, ito yung pabasa. Hello. Libreng tubig. Tayabas Mountaineers. Parang parami na ng parami ah. Team one, dito nakapesto sa may tapat ng Seventh Day Adventist. Maliwanag dito. Dito na kami for security. Sa mga naglalakad.
Wala ka na kasama dyan, ate. Wala na.
Shout out sa mga taga Lucena. Sa kabila ka mag-atay ng jeep.
Kaya pa, kaya.
Dapat iya, tricycle.
Ah, tricycle!
Ay puno. Sabi, saan ka ba nakarating? Sa Adventist lang po. Ayan si ate, pabalik na, hindi na kinaya.
Yun o. Oh. May parang naglalakad kahit umulan. Lumakas yung ulan kanina. Ngayon, lakad na uli. Napipinding doon sa dulo, gawang may pakain doon si Kuya Piwa Lim. Pahinga muna ang iba. Napagod. Parang piyesta. Ang dami ng tao. Oo. Lalakad sa dilim. Kala ko'y pahupa na. Parami pa pala ng parami naglalakad tayo. Kabilaan pati. Yung iba ay nag-tricycle na. Takbo! Walang humpay. Ayun na, dami na naman. Oh, malapit na tayo sa Dapdap.
I'm here, Dap Dap.
Ay.
Sakit na ng aking katawan.
<laughs> Nag-video daw pala yun. Ahon ng mga sirena eh.
Ano, naumay ka na maglakad. Balik na tayo. Uh, pagod. Kusina ni Kuya Piwa. Busog na. Dami ng kalulugaw.
Lugaw po, lugaw. Walang bayad, walang
So, libre, libre lugaw galing kay Kuya Piwa.
Galing kay Kuya Piwa.
Shout out kay Kuya Piwa.
Welcome to my vlog. Check.
Lalagyan po.
Check.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Sampung istasyon ng krus. Ang pinatawad na magnanakaw namin, O Kristo, at pinupuri, sapagkat sa pamamagitan ng banal na krus ay sinagip mo ang buong mundo.
Kayamanan at mga material na bagay na panglupa lamang, hindi naman namin madadala sa kalangitan. Loobin mo po sana na magawa namin ang mga tamang tungkulin upang kami maging karapat-dapat na makapasok na makapamuhay sa langit na kasama mo. Tulungan mo kami magsikap para makaipon ng kayamanan magdadala namin sa langit. Katulad ng kabutihan at paglilingkod sa mga kapuspalan at higit na nangangailangan ng aming tulong. Katulad ni Dimas na iyong binigyang lakas sa kanyang pagsisisi. Magkaroon din sana kami ng lakas sa panahon ng mga pagsubok at makaiwas kami sa ulit at kabuluhan ng mga pagkakasala. Loobin mo po na kami magsikap lumayo sapagkat binibigyan mo kami ng pagkakataong muling manumbalik sa iyo sa isang bagong buhay at pag-asa. Tulungan po ninyo kaming gawing paraiso ang aming tahanan sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng iyong magandang balita na may kasamang pagmamahalan, pag-unawaan, pagbibigayan, pagpapatawaran, pag-unawaan, hanggang sa makamit namin ang buhay na walang hanggan, kapiling mo, Panginoon. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, kapaging ang ngalan mo. Mapas God bless you po sa inyong lahat. God bless you po sa inyong lahat. God bless you po. God bless you po sa inyong lahat.
Hala, hala, hala.
Shout out po dun sa mga nanonood sa Charot.